Ngayon, mayroon na naman ako ipapakita sa inyong kakaiba. Ito, durian yan. Yan. Sasabihin ko sa inyo ng totoo, durian yan. 'Di ba? Ngayon ka lang nakakita na ang durian, ang dahon niya, naging kamuti. Yan, panoorin nyo. Panoorin nyo yan, ha? Ano, minsan ka lang makakita dito sa Mindanao. O, shout out nga pala dyan sa mga followers ko. O, ang durian, minsan ka lang makakita ng ganito. Naging dahon ng kamuti. O, asan kayo makakakita? Comment lang kayo kung ano yung ginagawa ko. Mag-comment lang kayo. Panoorin nyo yan. O, shout out nga pala dyan kay Luis Vlog. Lalo-lalo na rin kay Kabahay Vlog. Shout out sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ngayon lang kayo makakakita ng ganito, na makikita ninyo po yung durian naging dahon ng kamuti. Yan, galing ng kamuti yan, naging kamuti siya. Oh. Ha, totoo yan, oh. Comment lang kayo kung ano yung makikita niyo sa ano ko. Ha? Ano? <laughs> Di ba? Oh, makikita niyo yan. Panoorin niyo lang. Oh. Kung anong tawag sa inyo yan. Ha? Ano? Ipukpok ko sa ulo mo kung di ka manonood sa akin, ha? Ha? Pukpok ko talaga yan. Ba't binibidyo-video mo ako, ha? Ano ba? Ano ba talaga? Video, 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 video mo ako? Ha? <laughs> Ano? Ha? Napapraning ka na ba? <laughs> Ano? Gusto mo? Ipalo ko to sa ulo ko? Ha? Hindi pa ako napraning, ha? <laughs> Baka gusto mo, sa iyo ko na lang ipalo to. Ha? Comment ka kung ano yung tawag yan sa inyo. At i-share na lang po ninyo. Minsan lang kayo makakita ng ganito dito sa mundo. <laughs> Dito lang yan sa Barangay Limulan. <laughs> Yan. Oh. Kita niyo yan. Ano? <laughs> Di ba? Napakaangas talaga, oh. <laughs> Ano? <laughs> Panoorin nyo. <laughs> Napakaangas yan, oh. Durian yan. <laughs> Ano? Oh, minsan nyo lang makikita yan. Yan, ano? Gusto mo? Ipukpok ko sa ulo mo? O tuluyan ko na?